Thank you. kasi ito sa so, palay niya so po dilaw na dilaw din spray natin ng omega green so, dilaw na dilaw po po After 6 days, binalapan ko yung palay na na-spray natin kay Casito. So, ayan na po siya. Tingnan nyo naman po. Makikita nyo po yung difference dun po sa una nating video. So, ayan po.